Magandang araw mga ka-Best Buys. Ipapadala natin ngayon yung ating Philking four thousand kay Sir Danny Macalanos dyan sa Surigao del Sur. Meron itong three thousand seven hundred fifty watts na maximum power at rated three thousand three hundred watts. Kaya naman lamang ito sa mga ibang conventional generators dito sa market. Meron siyang remote control, push start, at meron din siyang recoil start. Una, remote start. I-on muna natin ang battery switch. I-set ang ignition sa on at pindutin ang remote control. Okay. Susunod naman natin mga ka-Best Buys ay ang ating push start. Kaya wala na tayong pipindutin pang choking mechanism. At ang kahululihan naman mga ka-Best Buys, yung ating recoil starter. At dahil nga tayo ay may recoil starting, kailangan natin i-manual na choke yung ating generator. Ngayon naman, i-load test natin yung ating generator na to para makita nyo kung gaano siya kalakas. So gumamit tayo ng clamp meter mga ka-Best Buys para ma-determine natin kung overloaded na ba yung ating generator or kakayanin niya pa yung load na binibigay natin sa kanya. Start natin yung generator natin.
Gumagana yung ating drill. Kayang-kaya naman mga ka-Best Buys. Ngayon naman ay gumamit tayo ng welding machine. Gumamit tayo ng one hundred sixty-five amperes. So seventeen point eight mga ka-Best Buys, nag-trip yung ating generator. Babaan natin. one fifty-five. Ayan mga ka-Best Buys, sixteen point eight to one hundred fifty-five. Struggling siya. So may bababa natin hanggang one hundred fifty.
Ayan mga ka-Best Buys, fifteen point eight. Mukhang okay siya. So ito yung computation natin sa mga amperes sa tinesting natin.
So sa unang trial, ito yung lumabas. May reading na seven point eight ampere sa clamp meter at one hundred sixty-five ampere na setting sa welding machine. Ang resulta, nag-overload yung ating generator dahil umabot tayo ng three thousand nine hundred watts, which is ang capacity ng ating generator is three thousand three hundred watts lang. At sa madaling sabi, ang ating generator ay isang true rated.
At sa second trial, ito naman,
May reading na sixteen point eight sa clamp meter sa one hundred fifty-five ampere na settings of welding machine. At kahit three point seven na ang kanyang nakukonsumong power, ay hindi pa rin siya nagtitrip off dahil tolerable niya. Dahil ito nga ay isang true rated na generator.
Medyo struggling siya dyan sa second trial natin. And ito naman yung perfect na perfect, kaya-kaya niya na i-sustain yung power output sa ganitong amperahe.
fifteen point eight ampere sa clamp meter, one hundred fifty ampere sa settings sa ating welding machine, at dito naman ay very smooth running yung ating generator. Kahit na ang fifteen point eight ampere is equivalent to three thousand four hundred seventy-six watts, samantalang ang rated power niya lang ay three thousand three hundred watts. Sa ibang seller, i-declare na nila ito bilang four thousand five hundred to five thousand watts.
Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, maaari kayo mag-text tumawag sa aming cellphone number na mag-flash sa inyong screen. Bisitahin namin Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Ang halaga nga pala nating Philking four thousand E two R conventional open type generator ay twenty-one thousand five hundred cash on delivery and nationwide.
Shoutout Sir Danny Macalano sa Surigao del Sur.
Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.